So isang magandang hapon mga bay. Ngayong araw ay August 18, 2023. So andito pa rin tayo sa Magsaysay Park. So ngayon ay kasalukuyang isineselebrate ng Davao City yung Kadayawan Festival. So ito yung nakikita niyo mga bay, ito yung skating ring at saka yung mga bike. So nagpaparent po dito sa loob ng Magsaysay Park ng mga bike at saka skates. So yan yung pinagkaabalahan ng mga bata dito. So dito na portion, maraming tao dito kasi dito mayroong tawag nito, yung mga katutubo or yung mga tribes dance. So silipin natin mamaya kung ano yung mga talento ng mga tribo dito sa Davao City mga bay. So shout out sa mga kababayan nating mga OFW na taga Davao City. So happy Kadayawan Festival 2023 mga bay. So sana kung mapanood ng video na to, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel. So baka yung ibang kababayan nating OFW, baka mapuntahan natin yung lugar, yung mga mayroong festival. So huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel. So dito pala, yung nagpe-perform pala dito is yung mga kababayan nating Tausug. So nagpe-perform sila ng kanilang culture. So pinapakita nila kung ano yung kanilang sayaw. So at least na-share nila yung kanilang mga talento. So kasi minsan lang natin ma-experience yung ganito. So dito lang po yan sa Kadayawan Festival sa Davao City mga bay. Yan. So dito na side mga bay, mayroong mga design dito na gawa sa kawayan. So ginawang native, parang iwan ko kung ano yung symbol niyan. So yan, dito yan sa harap ng monumento ni Ramon Magsaysay.
Yan, 38 Kadayawan Festival. So puntahan natin mamaya mga bay sa labas ng park yung mga durian doon. So kasi ang Davao ay kilala sa durian. So tingnan natin kung magkano bang presyohan doon sa durian sa labas mga bay. So dito tayo sa labas ng Magsaysay Park mga bay. So yan yung mga tambak ng mga durian. So napakalaki, siguro magkano yung bentahan, nasa 80 pesos per kilo, pero yung iba is medyo mataas pa kasi hindi pa kasi talagang season ng durian. Kasi sabi ng napagtanungan natin dito, yung durian ay nasa first week pa ng September dadagsa. So ngayon ay medyo kunti pa yung mga durian na pumapasok dito sa Davao City. So sabi nila nasa taga Kidapawan pa po nanggaling yung kanilang mga durian. So yung Davao City is wala pa masyadong supply ng durian. So medyo late yung kanilang pamumunga ng durian ngayon kasi siguro sa panahon, paiba-iba yung panahon natin. Yung mga variety ng durian na nandito is hindi pa natin masyado. So may parang nasa konti pa lang yung variety. So hindi pa masyadong kompleto yung mga durian. Mostly dito is yung puyat at saka yung P101. So ang dami pa kasi nga variety na wala dito na dapat natin nga matikman mga bay. So sa mga kababayan natin hindi pa nakakatikim ng durian dito sa Davao, so pwede nyong puntahan dito sa Magsaysay Park, dito sa labas ng Magsaysay Park. So ang nakikita nyo ngayon mga bay, yung pila ng mga tao na gusto nga pumasok doon sa Magsaysay Park. Ang haba ng pila mga bay kasi yung mga kababayan natin ay gusto nga panoorin kung ano yung mga kaganapan doon sa loob ng Magsaysay Park. So siyempre bukas holiday, walang pasok. So siguro family bonding na rin po yan mga bay. So happy Kadayawan Festival 2023 sa ating lahat mga bay. So ito, Tiningnan natin yung nagbukas si Kuya ng isang durian. Yan po yung variety na D101. So yung timbang o yung kanilang presyo dito is nasa 130 per kilo pa mga bay. So hindi pa masyadong bumaba kasi kapag lumagsak kasi yung durian mga bay, nasa 40 pesos lang yung kilo dito. So mayroong iba, mayroon pang per tumpok na lang, hindi na tinitimbang. So dahil sa over na sa supply ng durian. So ngayon medyo matumal pa yung supply, kaya medyo mahal pa kasi. So next natin na i-content mga bay is yung mga street food. So abang-abangan din natin kasi maraming street food dito sa Davao City. So tingnan natin kung ano yung patok na street food dito. Yan. So mamaya bibili tayo ng isang piraso dahil gusto na rin natin kumain. Pero doon na lang tayo kakain sa ating pwesto mga bay kasi napakaraming tao dito at siyempre walang space yung kwan kasi nandito sa daan kasi yung mga display nila. So wala pang space, maraming kumakain kasi dito ng durian. So medyo kwan na, crowded na dito.
Ano lang?
So ito D101 yung bilhin natin.
D101, D101. Tingnan ako na ba? Abre lang, dalo lang ako.
Try natin kung okay yung laman at saka
Isa lang.
iti-take out na lang natin. Yan. So abang-abangan din natin mga bay ang next content natin dito sa Kadayawan. So happy 38 Kadayawan Festival sa ating lahat mga taga Davao City. So abang-abangan din natin yung kanilang mga highlights dito na gaganapin as by August 20. So tingnan natin kung makakuha tayo ng maka-update tayo doon sa kabilang park, sa Rizal Park o doon sa harapan ng kanilang Davao City Hall. So sa ngayon, yan lang po muna mga bay. At siyempre, huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel Jessie Boy TV. So sa muli, ito naman ang inyong kaibigan, nagsasabi na namang God love you so much. Babu!